Narito na ang update ng N C S C para sa mga senior citizen. So unang-una ay ang tungkol sa social pension. Sila yung mga age sixty and above. At yung susunod naman ay ang ating Centenarian Act. Ito naman yung mga age eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred. Tara, pag-usapan natin. Ito na ang bagong update ngayon. Nailathala na sa pahayagan ng Business Mirror at ng Philippine News Agency. Si Albay Representative Joey Salceda ang nagsusulong na aprubahan na ang bill na naglalayong bigyan ng tig-iisang libong pensyon ang lahat ng mga senior citizen sa ating bansa. Sinigurado niya na ang programa ay fiscally sustainable. So, ano ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, kaya ng gobyernong suportahan. So, ibig sabihin, siya na mismo ang magsasabi sa Senado na kayang pondohan ang Universal Social Pension.